Dahil nga sobrang init ang panahon dito sa amin guys, kaya gumawa kami ng ice cream. Sige, go na yan, bes. Yo, what's up guys? Halaka ko na naman to mga bes. Ngayong araw pala guys, wala ako sa bahay. Two fingers sa soccer. Kasi guys, nandito ako sa kapitbahay namin. Nagsama-sama kami magpipinsan kahit wala kaming reunion. Hala, ang pangit ay. Kasi guys, may balak kaming gawin. Hala, ano yung binabalak nyo na yan? Gagawa kami ngayon ng ice cream guys kasi sobra-sobra nang init dito sa amin. Konting labas mga lang ng bahay guys, sobra na yung pawis mo, parang galing ka sa ref. Hala, nagbuwang man ay. Kaya naman guys, nagambagan kami para makagawa kami ng ice cream. Mahilig kasi sa ice cream to mga bata na to, kaya nadamay lang ako. Hindi ko alam guys kung saan nila natutunan to. Siguro kakanood nila sa radyo. Sila lang yung gumagawa dyan guys, hindi ako tumutulong. Pero tutulungan ko naman sila guys kapag kakainin na. Hala, buraot ka talaga rin si Boy. Ito nga pala yung mga ingredients namin guys. Angel Condensada. Tapos guys, hindi ko alam kung ilang pirasong Oreo to. Basta guys, isang balot yung binili namin. Sige, pokpokin niyo yan mga bes, i-push niyo yan. Kayo yung may gusto niyo na, paghirapan niyo yan. Kawawa naman yung tasa sa inyo mga bes, pinokpok niyo na ng pinokpok. Kapag nawala ng tangkay yan, magatampo yan. Ay, gumagawa rin pala ng ice cream yung lola ko. Ice cream na sitaw ah, bago yan ah. Dahil daw ako yung pinakapogi dito sa amin, kaya ako daw magbukas ng dilata. Hindi kasi siya easy can open. Kaya naman, napakahirap talaga bes. Kailangan talaga ng konting ingat para sa pusong nasugat, halaka. Bali yung gatas nga namin dito guys, nilagay muna namin yan sa ref. Nilagay namin to guys bago magsimula yung COVID, tapos ngayon lang namin kinuha. Halaka, napakatagal naman ah. Kailangan kasi guys na matigas siya. Kaso guys, tong kinuha namin, medyo tigas-tigasan lang siya. Ay, nangaasar ba to? Ay, halaka, wala na, tumulo na yung laway. Baka may napasama dyan yan ha, babawiin ko talaga yung bag ko. Tapos guys, yung Oreo na dinurog nila kanina, hinalo-halo lang namin. Kailangan i-mix yun guys para magkaroon ng itsura. Halaka, kawawa naman tong bata na to, kumakain ng tira-tira. Nagtitipid kasi siya guys para walang masayang. Okay, finger licking guys. Halaka, natawa siya. Oh. Ganito na yung itsura ng ginagawa namin ice cream guys. Medyo nilagyan siya namin guys ng toppings na graba. Hala, nagbuwang na naman si RENZY BOY. Tingnan niya guys, oh, parang ang sarap niya. Tapos yummy pa. Ay, doble-doble yung lasa niyan, bes. Sinubukan lang namin to guys, ha? Hindi namin alam kung anong kakalabasan na ito. Kaya konti lang yung ginawa namin guys kasi baka pumalpak. Halaka, pigilan niya yung pusa oh. Kawawa naman sa ilata bes, puro laway na. Ay, talaga hindi siya nagpapatinag bes. Mukhang malakas yung paniniwala niya na makukuha niya yan. Ay, sinundot na bes, wala na, finish na yan. Okay guys, tapos na namin haluin, kaya nilagay na namin sa tupper na pink. Halaka, bakit pink? Kailangan pink? Hindi man lang nga siya guys na puno. Tapos limang barangay kami maghati-hati dyan. Halaka, ang dami naman na. Eto na siya guys, oh, matapos haluin ha. Mukhang masarap siya guys, kaya wag nating titikman. Medyo papasabik-sabikin natin sarili natin bes. Pipigil-pigilan ko muna yung pagiging patay gutom ka. Matapos nga namin malagay guys sa tupper, ay nilagyan pa namin to ng topping. Lagyan mo ng toppings na asin bes, pwede kaya yan? Hindi pwede yan, nagbuwang ka na naman ay. Eto na siya guys, oh, halaka, yung pusa na naman ay. Pinapakain niyo ba tong pusa na to? Bakit nakikisabay pa to dito? Ay, nilagyan-lagyan niya pa ng design ha. Dahil bes magaling ka, kaya bigyan kita ng score na one. Halaka, bakit one? Naalala ko kasi guys na may utang pa pala siya sa akin. Kaya naman, binawas ko na sa score niya, baka hindi pa magbayad. Ayan siya guys, oh, siya yung pasimuno ng kagastosan na ito. Imbes na natutulog lang yung singkwenta ko sa wallet ko, naging ice cream pa. Halaka, nakangiti na yung pusa, oh, nakadami na siya. Okay guys, ito na yung finished product ng ginawa namin. So bali, hindi pa natin ito makakain ngayon guys, kaya ilalagay muna natin ito sa ref. Bali, makakain pa natin to guys, mga twenty thirty pa, kasi limang taon daw dapat. Napakatagal naman nun, may anak na ako nun. Eto na guys, ilalagay na namin sa ref, susundan natin kasi baka bawasan niya. Ay, kailangan may toppings din yung tupper bes. Napakagastos naman niya. Nilagay na namin sa pinakantaas Guys, para hindi maabot ng bata. Halaka, pagbintangan pa yung bata. Ay, yung pusa guys, kumuha na ng kutsara, hindi talaga siya mapipigilan. So ayan lang guys, sana maging masarap yung resulta ng ginawa namin. Sana guys, maglasa siyang ice cream, hindi lasang isda kasi mga isda yung katabi niya sa ref. Ingat kayo palagi guys. Two fingers sa akin.